Yo, yo, what's up, happy people? Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kuys. For today's video, mga kuys, ay pag-usapan po natin yung mga recently post po ni Yorme Isko Moreno kung ano po bang ibig sabihin niya noon, mga kuys, mga guys, no? All walks. All walks for life. Shout out. Mega love shout out to All Walks for Life and Ma'am Melcy, mga kuys, mga guys. Hello, shout out to Ann Armax from Kuwait. Natuloy din ang live mo, busy tayong lahat pero need to do it para kay Sir Isko from Ma'am Melcy. Ayan po. So yun nga, mga kuys, mga gayas, no? Meron pong uh, recently post si Yorme Isko po kahapon sa kanyang official na Facebook page, mga kuys, mga gayas, no, na para bang nagpapahiwatig para bang nagpapahiwatig ang ating Yorme Isko na kaya mo na yan, Ate Honey Lacuna ang Manila. Ikaw na bahala sa Manila, Ate Lacuna. So ganun po, ganun po ang respeto ni Yorme Isko kay Ma'am Honey Lacuna na talagang nagbib- nagbibigay po siya daan. Talagang mabusilak po ang puso ng ating Yorme Isko.
From Ma'am Melcy, ang Team Bilis Kilos Movement ay approved na. Ayan po. Ah, ito nga pala mo kuys mga guys, na may binubuo po kami ni Ma'am Melcy, o, o si Ma'am Melcy na isa pong group chat. Group chat po. Ay, hindi naman group chat. Ah, G C, G C but in YouTube, in sa, sa YouTube po, sa Y T po, na may binubuo po kami ng um, supporters, supporters kay Yorme Isko Moreno kung sakaling naman po ay tatakbo ang ating mahal na Yorme Isko sa mataas na posisyon, especially po sa Senado. Ano po sabi po ni Ma'am Elsie, ang Team Bilis Kilos Movement ay approve na. Palakpak naman dyan. Ayan. From Nick Lopez, dapat lang na bumalik na sa Manila si Isko, sayang naman ang inumpisahan niya. So yun nga sir, no, ay
Sa ligaya ng
talagang parang tinuldukan na po ni
siyang bigla, tila ninakaw ang ilaw, ngunit ngayong nagliliwanag na.
yun nga sir, no, parang tinuldukan na po ni Yorme Isko. Saglit lang ha, kasi nagpi-feedback siya mga kuys magayas. Ano kaya magandang ano nito? Wait lang ha, wait lang. Alam niyo naman, pag made in China na mga kagamitan ay talagang ganito. Dapat mo lang siyang uh, pagtiyagaan.
Hirap, ikaw ang nais ko.
Pagtiyagaan. Ayan. Okay na ba? Ayan. So, yun nga yung post ni Yorme Isko kahapon, sir, no? Ba't magpi-feedback siya? Layuan natin konti para yung mag-feedback. <laughs> So, yun, may post nga pala kahapon si Yorme Isko. Sa basahin po natin ha, basahin po natin yung post niya kahapon, no? Kasi in-interview siya kahapon. Nakarang araw po, by Saturday yata yun, sa isang malaking live stream media na ang sabi po niya doon, ito po, para maliwanag po sa lahat, babasahin po natin. So yun nga, pag-usapan natin ngayon mga kuys, mga gayas, is about po yung post ni Yorme Isko kahapon. Kahapon na talagang marami pong, na marami po sigurong uh, nawawala ng pag-asa. But wag po tayo mawala ng pag-asa. Magbasa-basa po muna tayo. Pakisabi na lang po kung uh, nagpe-feedback siya kasi wala po akong marinig ha. Okay. From All Walks for Life. Oy, ito, dito nga pala si Ma'am Leonila Ale. Yan po yung mga matagal na po nating mga followers, no. Ayan po, magsimula po muna tayo sa Shout out, shout out po muna, no? From Ann Armax, Dulite M L So, from Ma'am Elsie, tuloy. Tuloy din ang live mo, busy tayong lahat. Pero need to do it para kay Yorme Isko. Okay tayo dyan. From Ma'am Elsie, Ann Armax, hello, shout out, good day. Ayan po, shout out po kay Ma'am Melcy, no? Sa lahat po nga nito, mega love shout out. From Nick Lopez, dapat lang na bumalik. Dapat lang na bumalik na sa Manila si Isko. Sayang naman ang inumpisahan niya. Sabi naman ni Ma'am Melcy, we have to plan ahead to time just in case da he is coming to twenty twenty-five. Ang tinutukoy po ni Ma'am Melcy dito is yung uh, uh, pinapanday po namin ang uh, isa pong group chat o ganun, ganun din tawag ba doon? Group chat, ma'am. Tapos nasa YouTube lang siya mga kuys, mga guys, no? And po from All Walks of Life Vlog, pag-isuportahan din. Yan po yung mga solid natin, mga kuys, mga guys. From Ma'am Elsie, anywhere he goes, any position he will accept. Lagi lang siyang nasa likod para ipagpatuloy niya ang kanyang advokasya na tumutulong sa kapwa. From All Walks of Life Vlogs, I believe, I believe Isko was ordained to, to our President of the Philippines in proper time. Uh, I believe din, bro, no? From Heidi Manawis, big news, sa October magiging senator yan twenty-five kasi si Tatay Digong ang number one. Meron pong akong ipapakita sa inyo mga kuys magayas, ha, kung pwede dito sa screen. Kasi kasama po siya sa top twelve ng senatorial survey ng Pulse Asia mga kuys magayas. Siguro pang seven siya or eight. Good news yun. Hello Ma'am Leonila Ali, shout out. Amulog shout out Ma'am Melcy, we're about to leave. Going to hospital to of the radiation of your wife. Okay, sige sir. Magpara, ano palang problema sa wife mo, sir? Radiation, ano yun? Parang nag parang nagkikimo, sir. All works static konti. Ah, static din yung ano natin, nagfi-feedback. Tamsak dan po from Down Mix Vlogs. Hello. All Works Public Survey number one ating buting Doc Willie. All Walks of Life, subscribes ka na ba sa akin? Ayan, sabi po ni Ma'am Elsie. From Nick Lopez, sana nga magbago ang pangisip nito Manila. Si Isko, si sa edad kong, sa edad kong seventy-two, ang dami ko nang nadaanan na mayor, siya lang ang makapagbago ng Manila. <laughs> Yun nga, no, nakailang dekada na pong num- lumipas. Tapos nakailang mayor na pong papalit-palit dyan sa Manila. But Yorme Isko lang talaga, no? Yorme Isko lang talaga. Kaya marami pong naghanap sa kanya sa Manila, no? Solid Isko niyan forever, God first. Si Down Mix Vlogs ay subscribers ko. All Walks for Life, All Walks number seven. Oh, tama, number seven po. Okay po ba yung audio po natin, paki-comment ha. Radiation para sa anyan, all works for life. Kasi ang, ang alam ko pag nagpapa-radiation yung tao, may cancer ba? May, uh, tama po ba ako, sir? Okay, paki-comment mga kuys mga guys. So, babasahin po natin yung, uh, siguro, ito naman siguro mga kuys mga guys, na alam niyo na po yung post ni Yorme Isko, no? Siguro, ibabalik lang natin sa hindi po nakakaalam, no? Ito po yung one day ago, no? Ayan, kasi na-interview po siya sa isang malaking live streaming media sa G M A seven. Naitanong ng isang reporter or oh, kung anong balak. Okay, okay daw yung audio na. Salamat, Mamel. Anong balak ng Yorme Isko this coming twenty twenty-five? So ito po ang tanong ng ating butihing Yorme Isko Moreno. So ito po yung tanong, uh, sagot. Ito po yung sagot ng ating butihing Yorme Isko Moreno. Sabi niya, is Yorme ready to enter politics again? Mm-hmm. Ready na ba daw sumalang si Yorme Isko sa politika? Yan po ang tanong. After his ma- mayoral term ended and his presidential run concluded in twenty twenty-two, Isko Moreno took a break from politics to focus on his family and showbiz career, mga kuys mga gayas. The former Manila mayor said his journey to public service is currently on hold with a comma but not a period. Okay? I don't think it is on top of my mind right now. Sabi po ni Yorme Isko, I'm truly love serving people. Half of my life, twenty-four years. No? twenty-four years po sa hindi po nakakaalam si Yorme Isko bilang isang public servant. Especially po dyan sa Manila, nag-start po siya ng konsehal hanggang nag-B C hanggang nag-mayor, no? twenty-four years was dedicated to public service. In fact, still today, I continue to share some ideas with some officials of the country and some localities. So, ibig sabihin niya po dyan is parang may connection pa rin siya sa Manila kasi alam naman po natin na si Ma'am Lacuna ay talagang ate po niya yon, ating ate. Kaya nagbibigay din siguro siya ng mga advices kay Ma'am Mayora Honey Lacuna. For the meantime, nag-enjoy muna ako magbayad sa pamilya, sa pamilya ko ng oras. So, anong ibig sabihin nito mga kuys, mga guys?
For the meantime, sa pagka ngayon ay nag-i-enjoy muna at nagbabayad sa pamilya ko ng oras. Kasi nga mga kuys, mga guys, in, sa loob po ng twenty-four years sa kanyang is, bilang isang public servant, alam naman po natin kung paano po magtrabaho ang ating Yorme Isko, o di ba? Talagang medyo naiiwanan po. Kung baga, eh ito mga kuys, mga guys, ha? Kasi may na ano, naalala ko yung sinabi niya noon na may nag-interview sa kanya pa, uh, at sinabi niya doon, kung hindi ako nagkakamali, mas na priority niya po yung pagsiservisyo sa bayan kaysa family niya. Kaya siguro dito, yun ang ibig sabihin niya, nababawi siya. For doing public service, it cannot be denied that a big portion of its uh, of it is pinagkait ko sa mga anak ko. Yun nga mga kuys, mga guys, no? Yun po talaga yung ibig sabihin niya dito. Kasi alam naman po natin, pag nagtatrabaho yan, si Yorme Isko, twenty-four seven talaga magtatrabaho yan mga kuys, mga guys. Kaya naiiwanan po, naiiwanan po talaga yung family niya, especially po nung naalala ko pa nung uh, kasagsagan ng COVID nineteen na hindi na nga po ito nauwi. Weak daw yung connection natin. Paki-comment nga, paki-comment kung weak ba. Hindi nga, hindi na nga po nauwi si Yorme Isko sa kanyang bahay. But cause na gumawa na po siya ng kakaunting uh, space o, o higaan sa kanyang opisina, no?
Huwag kayong aasa na may bagong mangyayari ng
Ayan po. Hindi mawawala ang... Kaya ngayon siguro, ma, ay, uh, wait, wait, wait.
ng
Nawawala po tayo. After twenty-four years of doing public service, it cannot be denied that a big portion of it is pinagkait ko sa mga anak ko. Kaya ngayon siguro, maunawaan naman ako ng mga tao na pamilya muna ako. Habol-habol muna ako ng kaunti. Hindi mawawala ang pagmamahal ko sa mga taga Maynila at sa taong bayan. To cut the long story short, to make the answers shorter, may kuwit naman. Aha, may question mark. Wala pang tuldok. Wow, maganda yun ha. Ma- maganda yun. So dito mga kuys, mga gayas, parang kung pag-usapan po natin yung pagtakbo niya sa pagka-mayor, parang may tuldok na. May tuldok na ha? Kumbaga, sure na siya or informal, definitely, kung ano pang ibang term dyan sa may, sa, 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 sa salitang tinuldukan, surely or certainly, na talagang napaisip ako mga kuys, mga gayas na.
Napaisip talaga ako. Bakit niya, bakit ko nasabing parang tinuldukan na o sure na talaga si Yorme Isko sa Manila? Kasi for me, in, in my own opinion, mga kuys magayas, parang nagbigay po siya daan. Nagbag, nagbigay po siya daan, nagbigay po siya ng galang, ng respeto po kay ate niya na walang iba na si Ma'am Mayora Honey Lacuna. Kasi nga isang termino pa. Isang term pa. So, ang, ang pag-alam po natin, pag local ka, may tatlong termino, successive yun, continuously, bago ka, bago matapos yung, ano, bago ka bumaba at papalitan ng iba. Kailangan may tatlong term muna bago siya papalitan o bababa.
Our hearts beat.